Taas, no? So, gagamitan lang natin na ito yan. Yan, no? Higpitan mo lang siya. Yan.
Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay lumugar. At kami masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami, minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig.
Guys, puputulin natin yung sanga na yan.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
Kasi tumatama na dito sa bubong ng bahay ni Papa. Oop! Aha!
Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maakit.
Di ba napaka-quality? Hindi ka naaakyat. Quality.
Ooh, la la la, la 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 la.
Di ba? Quality talaga siya, guys. Mimitas naman tayo, guys, ng buko gamit itong
Sariwa ang hangin dun sa bukid.
high branch saw.
Ooh, la la la, la la la, la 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 la. Mabibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
Oh, di ba? Quality. Guys, bumili nga pala ako nitong high branch saw dahil hindi ko na maakyat yung buko. Kung sa kubo pa ako nakaakyat, hindi na lang dito.
Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay
Kaya lifetime mo na itong gagamitin. Kasi sumasayad nga yung sanga ng buko sa bubong ng bahay ni Papa para hindi masira.
Yan. Yan, makakatanim ka na. Pag hindi nahulog, huwag mo makuha tanggal. Tapos pangalawa, hindi mo na kumuha ng bulaklak.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
Pwede mo rin yan pamitas ng bunga ng buko. O kaya pwede ka rin dyan pang gawin mo sa pang
Higpitan
mo lang siya. Yan.